Justice role. We go to the Supreme Court, di pag hindi, di ako,
Go to the Supreme Court.
dumaan ako sa lahat, okay na sa akin. Well, nothing to lose na ako. Nothing to lose, absolutely nothing. Hindi ba rin ako sabihin mo kulong ng habang buhay? Wala ako. Oh. Inciting to sedition.
Hindi. Hindi inciting to sedition. Inciting to sedition.
Crime Against Humanity.
Against Humanity, ICC.
Crime against humanity.
ICC. Sa Hague.
Kalimutan niya ulit sa Hague.
We are not a signatory sa ICC.
That's what they're doing now.
Hindi ako, yan ako hindi papayag. I am a Filipino. You are all Filipino citizens. Ako, pag nagkasala, you prosecute me in Philippine courts with the Filipino judge, the Filipino prosecutor, and magpakulong ako dito sa bayan ko.
You will,
Kung sakali.
they're preparing you to bring you to The Hague.
I am sure, I am very sure, I'm a lawyer, abogado ka man. I am sure the Supreme Court will rebuke them. Baski na hindi tayo maghingi niyan, the Supreme Court will rebuke them. Tignan mo. Hindi papayag ako. Wala tayong extradition treaty. At saka nag-withdraw na tayo.
Okay.
Bakit mo ako dadalhin doon sa international body na hindi na tayo membro? That's a big question. Kaya nga, ano ito sila sa Supreme Court, tignan mo. Whether rightly or wrongly ang decision na mag-withdraw tayo sa ICC, the fact that we are already not a member. So, dapat intindihin ng mga abogado yan, pati sila, they should, ay ko naman, General Torre, ask them seriously again. Kasi, palapit ka na mag-retire eh. So, just ask them, sigurado ba kayo dito? Kasi hindi na tayo membro ng ICC.
Ay, medisina kasi. Eh, sabihin lang dito, drama. Eh, hindi, alam na, sabihin mo, hindi, sabihin mo totoo, hindi alam nila yan, matanda ka na, kailangan mo medisina. Sabihin mo sa inyo, sabihin mo siya, nagdadala ng kaso dito. Sir, tawagan mo sila, sabihin mo. Ano ba to? May variance kasi. Pero kung sasama ako sa iyo, huwag kang magtingin dyan, sasama ako sa iyo.
Yes, sir. Thank you, sir. Maraming salamat, sir.
Total, nandito naman tayo sa government facility.
Yes, sir.
So, escape is not a problem. Impossible dream.
Thank you, sir.
Okay lang mga apurado. Ang akin lang, I might not have the chance anymore to lecture on you na the serious implications nito.
Yes, sir.
We have withdrawn and then you would allow me to be brought to a body of which we are no longer a member. Isa yan. Kaya sabihin mo din sa prosecutor, sabi ni Mayor, kindly ponder on this seriously.
Makakarating, sir.
Alam mo man, nabasa mo man siguro, withdraw na tayo.
Makakarating, sir.
So, bakit mo ako dalhin doon sa international body na hindi tayo membro? Kung balang araw, per chance, kung isa sa inyo magkakaroon ng kaso, at joking ko yung mga politika to, ay, alam mo naman politika ito. Sabihin ko siguro, doon mo, hatakin mo yan doon sa maligayahan kayo niyan. I'm reminding you, not because I want to, I'm not berating you actually. I'm giving you a lecture na ponder on it seriously because magkakaroon ito ng implication. Una-una, I don't know about, but my family, lalo na si Vice President, Eh, ikaw bukas magpresidente yan. Waswas tayong lahat dito. Or, on a longer term, kung tatakbo yan, mananalo yan. Dahil nga sa ginawa ninyo tuloy na ano. Hindi kasi ako ang nakiusap. Kung ako ang kausap mo kanina sa sabihin ko sa iyo kotse mo, dalhin mo dyan sa ano, sasakay ako.
Yes, thank you, sir. Andyan, sir, may bus tayo, sir, sa labas. Kasama, sir, ang family mo, sir.
Hindi, hindi ko na, wala na.
Four of you.
Iiwan ko na dyan.
You can have a choice of three other companions, sir.
Hindi.
Please.
Wala. Abogado siguro.
Yes, sir.
Wala man kayong ano, wala. What's the worst that, kasi ito rin, what's the worst that they can,
Kaya lang asa siya. Hague.
eh, malayo masyado yung Hague.
Kaya doon ka nga dalahin eh.
Hindi nga papayag ang Supreme Court dyan. Ano ka ba?
Kaya nga.
May mga abogado.
They're actually bringing you to The Hague. Yun ang sinabi ni General Torre.
That is kidnapping. That is kidnapping.
Kidnapping.
Kidnapping na.
We'll just answer that, Mr.
That is,
President, on the proper forum. Andito naman mga abogado niyo. Okay lang siguro, sir.
kaya nga, but sabihin mo yung ICC is out of the question.
Yes.
Dito tayo mag
On the proper forum. Andito naman mga abogado niyo. Okay lang siguro.
Kaya nga, but sabihin mo yung ICC is out of the question.
Yes.
Dito tayo mag
On the proper forum. Andito naman mga abogado niyo. Okay lang siguro.
Kaya nga, but sabihin mo yung ICC is out of the question.
Yes.
Dito tayo mag
On the proper forum. Andito naman mga abogado niyo. Okay lang siguro.
Kaya nga, but sabihin mo yung ICC is out of the question.
Yes.
Dito tayo mag